Hello guys, mga katikang natin dyan, kumusta kayong lahat? Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Medyo makulimlim ang panahon, pasensya na kayo, medyo madilim ang ating video. Nag-travel po kami ngayon ni Bro Tata, patungo po kami sa paaralan ni Jisa, subalit bigla kaming napahinto dahil mayroon po kaming naispatan na isang bata na tumutulong sa kanyang nanay sa pagtatanim ng tubo. Siya ang nakatawag ng aming pansin, kaya huminto kami agad kahit nagmamadali kami para hindi maabutan ng ulan. Kaya bumaba kami agad. Nakita namin marami pala sila ditong nagtatanim, pero itong isang bata sa unahan, seryosong nagtatanim ng tubo malapit sa kanyang nanay. Tawag sa aming pansin itong bata ba na tumutulong sa kanyang nanay sa pagtanim ng tubo. So ito po mga pagtanim lang ng tubo dito, Pacquiao system. Pacquiao system to. So Dong, nag-eskwela ka dong?
Eskwela.
Naghubo ra lagi ka, wa kay sanina?
Na.
Ha? Asa man imong sanina? So naghubo ra ka? Wala di ka ni eskwela ron?
Wala.
Ha? Ni-absent ka? Nganong ni-absent man ka?
Tabang mama.
Ha?
Tabang mama.
Tabang ka sa imong mama? Pila na edad nimo?
11.
11? Unsa na ka nga grade?
Grade 6.
Ha?
Grade 6.
Grade 6 na ka? Permente ka mo tabang sa imong mama?
Siya.
Ha? Karon ra ka ni absent? Unsa man na imong gamit? Kanang unsa man na siya? Unsay ngalan na na? Ha?
Natado.
Oh, so itusok na siya, then itusok ang tubo. Sige ka no? Ang galing ni ano. Kasi pangalan nimo?
Renz.
Ha?
Renz.
Renz? So ang galing ni Renz, oh. So ganon, ganon lang ano, ganon ang pagtanim ng tubo. Mayroon siyang pangbutas, tapos lagyan ng tubo. So sukad pa mo ganyang buntag. Nga pila naman kalibo inyong natanom?
Gamay pa.
Gamay pa? Oo, naghubo man ka, nagsanina unta ka? Ha? So kung makakita mo ani, masilduhan mo, nana kay pangbalon sa school, tagaan sa kang mama nimo. Tagaan po ka? So pila po ihatag sa imong mama?
Kwenta usahay.
Ha?
Kwenta usahay.
50? Mhm. Yan siya, pwede ka muhunong lang sa kadiyot. Ito po si Renz. Renz, grade 6. So nag-absent ngayon kay tumutulong sa nanay niya sa pagtanim ng tubo. Oo. Eh, yung ano niya, yung damit niya iniwan niya doon ah. Wala namang init kasi ano, makulimlim ang panahon. Renz, kanang grade 6 na ka. So wala nangita imong maestra karon. Wala to nangita. Yung makita siya nato ron, maingon to siya nga ako ang estudyante nagtanom og tubo. Ha? Eh, eskwela gyud. Unya na lang ng tanom. Saka na lang magtanim ng tubo. Kanang walay klase niya karon naa mo klase mo eskwela jud ka. Pila mo kabuk magsuon?
Upat.
Upat. Ikaw mo'y kinamanghuran. Si Renz. Anang inugkadako nimo, unsa man sad imong pangandoy?
Pulis.
Ha?
Pulis.
Magpulis ka? Oo. So nanay nimo tong usa, asa may imong nanay ka to? Si nanay, nay. Alis og kadiyot, nay. Yung nanay niya eh. Pwede ra madisturbo kadiyot? Okay, pakyaw man no. Dali sa kadiyot. Kasi pangalan nimo, nay?
Genera.
Genera. Asa man yung balay dire dapit?
Wala sir ang atbang.
Kanang di sa atbang.
Kana.
Hindi oh, layo-layo dai no. Bro, liwag dito, bro. Yeah. Diyan man da yung bahay ninyo.
Kanang nagatubang nga sir.
So malayo-layo no. So ang sistema nito, pakyaw. So magkano yung 1,000?
100.
100. So ilang libo na bang naitanim ninyo?
Kung mahuman na sir, 2,000.
Kung matapos to ninyo, 2,000 pieces. Nya tag tos 200 ra ang kitaon.
Sir. 200 lang na sir ug mahuman ang tulo ka sako.
Ah, 200. Oo. Kani si Dodong ba wala lagi ni eskwela.
Wala siya mo eskwela sir kay wa man pud kuno matarong klase.
Wala tarong klase.
Kay naa kunoy gilakaw iyang maestro.
Ah, mao ba? Nagubo ra siya.
Gobo akong giingnan pag sinina dong kay kuan sa landong man mo.
Oo. So grade 6 na siya. Pila din nakabuok sila magsuon?
Upat niya. Mga minyo nang mga maguwang sir.
Ah, minyo na. Kinamanghuran ni siya. So muta may kay mutabang gid siya nimo no.
Tabang kay siya tighakot ng tawad sa paka kay ako gilantan ba ako sir niya. Kaabag lang po ko sa kong bana sir ba kay bago ba yang naayo akong bana gikatiter man siya gud.
Ah, naunsa da imong bana?
Yang di kay
So nadala sa ospital. So bago ra pod na.
Ang bago ra siya gitakdangan sa katiter kay ang iyang kuan hinay-hinay ra gud siya kanang pangisda sir kanang pantuloy ra ba.
Ah.
Kay di naman siya ka panguan og bug-at sa una construction iyang trabaho.
Oo.
Karon naghinay-hinay lang siya pangumprag tuloy bitaw.
Oh, yung isda na i, ano ilako din.
Wa pa gay mauli ron ambot asa karon tuwa sa bukiran sa Noroy ay.
Mm. Oo.
Muna nanom lang ko.
Pero brato ra no, pero agwantahon lang no.
Agwantahan lang sir bisag sakit ang hawak.
Mm. Napakahirap po magtanim guys kasi ang kapag may edad ka na dito na talagang napakahirap kasi yung baywang mo talaga ang ano dito masakit.
Sakit yung hawak sir ay.
Pila naka line ang nakuan mo to, nahuman mo to. Kani pa usa?
Ang bago pa siya na magkatag, tanom po siya. Siya katag ang paka.
Mhm. Toy, Renz, Pasko naman Renz, unsa man imong gusto nga Pasko karon Renz?
Wala.
Ha?
Wa man kuno siya mohatag pinaskuhan sir ang rin siya sa
Wala kay pinaskuhan pa karon? Imong ninong nihatag na? Wala pa. So, pahapit naman Pasko, unsa man imong gusto? Hmm?
ug
Wala.
Ha?
naantay manghatag og pinaskuhan.
Tagaan ka na mo pinaskuhan? Okay ra ka? Unsa man imong gusto ang ano, paliton?
Wala.
Ha? Wala. Hindi di ka gusto ka ng kuan, sapatos?
Gusto unta.
Inya. Sapatos imong gusto? Uniform na kay uniform.
Na.
Grabe ang sipag na bata to. Nag-absent, tumutulong sa nanay niya sa pagtanim ng tubo. Kasi pakyaw system to. So hindi pa natapos nila ang 2,000 pieces. Kailangan matapos nila ngayong araw. Mahuman man na karong adlaw ng 2,000 kabuk na. So mo tabang juga para mahuman. Tagaan ti pinaskuhan. Eskwela ka ha? Ugma kung naay klase ugma eskwela ka ha? Nay paeskwelahan ni nay kay ano anugon kay ni.
Eskwela na lagi.
Ha? Renz? Tagaan ka na mo pinaskuhan.
Salamat taon na.
Namoy bugas sa inyo ha karon?
Kay gamay kay sir. Kay kada adlaw ra man palit og ka kilo kung maka naay ginansya sa tuloy.
Oo. Ito po, eh, bigyan ko kayo ng ano, pamasko. Renz, bigyan kita ng pamasko, Renz, ha? Nakaila ka ni Renz? Pila man eh? 1,000? Oh, may 1,000. Ha? Nay,
Salamat
bili niya ng bigas. Ha? Oh, kay duwagin nimo na yo, ipalit og bugas sa guli na. Ha?
Salamat taon sir.
Kanang 1,000 nimo ipalit na nimo sapatos, ha. Bili mo na yung sapatos, ha.
Tabang na gini sa among pobre sir. Kay ko mauwaw naa mo kay bayo guba naman gay na.
Oo.
Kay tungod sa akong bana nga nagmumo intawon.
So marang-arang na imong bana karon, nagsuroy-suroy na.
Gid siya ka kuan pangalsa og kanang mga bug-at kay bawalan pa man siya sa doktor nga balik 2 ka buwan isa siya pa kuanon.
Mm. Oh, sige, hinay-hinay lang, no. So Renz, sa may kasulti nimo na naman kay pinaskuhan ron 1,000 pa jud.
Salamat. Salamat kaayo.
Salamat, sir. Salamat.
Mm. No, ipalit, ibili mo ng sapatos, ha.
Salamat kaayo sir sa imong gihatag nako. Makatabang na kaayo ni sa amoang kuan pangonsumo.
Sige, dong Renz, ha. Ugma, eskwela ka ugma, ha. Bukas ha, pasok ka bukas, ha. Mayroon ka ng pambaon at saka bilhan mo siya ng sapatos. Ha? Renz, Nay, hinahinay sa mi ato sa mi, ha.
Salamat sir. Salamat sir.
Ate Nida, shout out po sa inyo. Maraming salamat.